Ayan, good morning po muli. Yan, ngayon lang ulit tayo makakaputok. Sa linggo tayong nabakante. At gawa nang tayo may trabaho. Nandito tayo sa Candating. Yan, sama natin si Kuya Pando. Yun. At saka Bert. Yo.
Morning.
Good morning. Ayun, si Solo Hunter. Ayun. Apat kaming magbabaka sakali. Ang ganda ng tanawin, no? Bundok Arayat. Yo. View pa lang, masisiyahan ka na. Napakaliwalas, napakalamig ng hangin. Yan, fish pond.
View pa lang, okay na.
Yan. Yan, pumunta po tayo dun sa maraming guraming malalapad. Stay tuned lang mga ka-NP. At kami babiyahe pa. Lipat tayo ng spot. Wala sa Candating, masyadong mahangin. Hindi tayo pinapasok doon sa fish pond, yung pinamamarila namin ng gurami. Darating daw yung amo nila, kaya hindi kami pinapasok. Punta tayo ng Cambabalo, dito tayo dadaan sa papuntang Manaol. And stay tuned lang mga ka-NP. Anglers. Dito na tayo sa Cambabalo uli. Ang dami nating spot na puntahan. Whew, nakakapagod. Nakakahingal. May natanaw lang tayo dito kaya bumalik ako dito sa Acacia. Sana madali natin. Yun o. Sa may tabi ng net. May mga inakay ng dalag dun eh. Sana magpakita inahin. At madali natin. Wala pa po akong huli. Zero pa. Yan, abang-abangan natin to. Hinihingal ako sa pagpanik. Sa may tabi ng net tayo. Stay tuned lang mga ka-NP. Abangan natin itong dalag na to. Oo. Oo. Nauluhan.
Sabi na babalik, oo. Ha? Tagal natin inaabangan. Hindi na nakuha rin ng gunshot. Medyo payat lang. Pero palagay ko hindi ito yung kanina. Kulay kalawang eh. First shot. First catch. Yan po ating huli, oh. Ang ganda, oh. Yeah. Di pa nakuhanan yung gunshot. Ito mga ka-NP, nakuha sa tiyaga. Nakita ko na kanina, inaangat ko pa lang yung airgun ko. Nakalabit ko na. Eh, ayun, di tinamaan. Dahil pag ano ko pa lang, hindi ko pa nasisilip, nakalabit ko na yung aking trigger. Ayan, nakuha sa tiyaga, inabangan ko siya talaga. Nagbabalik-balik lang siya. Ito. Hindi na tayo na zero. Nag-iisang isa na naman ang ating huli. Wala po talaga. Nakarating kami ng Kandating, Manaol. Wala. Ayan, dito nakaisa naman tayo. Ayan mga ka-NP, oh. Ayan. Isa, isa lang. Wala na po eh. Wala tayong spot na magandang mapuntahan. Kaya tiyaga-tiyaga na lang tayo dito. Yan po yung aking spot. May mga baby pa yan. Yan, doon ko siya nakita sa may damo na yun, doon. Iangat ko pa lang yung airgun ko, nakalabit ko na. Nabulabog. Buti lumutang siya dyan sa may labo na yan. Ayan. So, hindi naman tayo na zero. Malamang nito, uwi na tayo. Isa lang ang huli natin. Ayan, shoutout po sa lahat at sa mga subscriber ko po. Sa mga new subscriber, thank you very much po. Sa mga sumusuporta po ng aking munting YouTube channel. Thank you, thank you very much po sa inyo lahat. Ayan, shoutout po sa inyo. Ayan, stay tuned lang po at baka sakali madagdagan pa. Yan, isang piraso ang ating huli. Hindi naman tayo nabasyo. Ayan ang huli ni Solo Hunter. Isang tilapia at dalawang bulig. <laughs> Mahal pa yung yelo. <laughs> Kaya uwi na po kami. Hindi naman nabasyo ating magandang fishnet. Ayan. Yun, isang gurami. O, ayan, hindi naman po nabasyo. Mga ka-NP, tayo uwi na. At napakakulimlim po kasi, oh, sama ng panahon. Walang kahangin-hangin. Yan.
Nakaisa naman po tayo, hindi naman na zero. At tayo po magpapatatak pa ng ating ginagamit na paninik sa paniksay na ano, uniforme. Yung sa San Carlos. Punta pa tayo doon, magkakabit pa ako ng doorknob bago ako pumunta ng San Carlos. Stay tuned po po. At wala na po, yun lang po talaga huli natin, isang dalag. Pwede na rin po yun kaysa na zero. Yan. Thank you very much po sa mga double po natin kababayan. Ingat po tayo lagi kung saan dako man po tayo mundo naroon. Yan. Bulakenyo in America po, mega love shoutout po. Yan. Amerikanong Hilaw, mega love shoutout. Princess Freya, mega love shoutout po. Ride on TV, mega love shoutout po. Yan, Millet Vlog, mega love shoutout po. Yan yung lahat. Rereb TV, mega love shoutout po. Kaando Adventure, mega love shoutout po sa inyo. Yan. Barley Waray, Cesar Sniper, Joseph Vlog, mega love shoutout po. Tres Guramis, yan. Boy Garson, yan, mega love shoutout po sa inyo. Hanggang dito na lang po yung ating video for today. See you next vlog po muli. Nakaisa lang tayo. Hindi naman tayo na zero. Bye bye. God bless. See you next vlog. Yun, nagtambay-tambay pa tayo dito sa pinamulsa ko na yung cellphone ko. Isa pang dalag, oh. Kaway ka, Pogi. Sino gusto mo shoutout? Dali, sa YouTube yan.
Oh, YouTube yan, naka-YouTube.
Kaya po, nakadali pa tayo ng isa. May kaasawa na yung unang huli natin. Hindi rin natin nakuha yung gunshot.
Jel, oh, shoutout.
Mas malaki-laki to.
Jel, shoutout ko. Oh.
Nagtatae si Pogi, ayaw magpakita sa video eh.
Oo nga eh.
Ito po. Sabi ko, uwi na tayo eh. Nagtambay pa yung kasama ko, kaya nagtambay din ako. Ito, mas malaki na dali natin ngayon. Taba oh. Kinis, ang puti. Yan, stay tuned lang po ulit. Baka madagdagan pa bago umuwi. Tay, bulag tayo siya. Nadagdag tayo. Nakakuhanan din yung gunshot. Three-fourth. Three-fourth. Headshot pala kaya nakakatulog eh. Hindi nakaporma. Dadaan lang sila. Gagaling dito sa kangkong.
Bilis ah.
Oh, ito.
Isang tilapia. Nagtutulungan ng dalawa. Balubugin mo doon, doon ka gumawi. Doon, sa tapat na yun para musag dito. May bakante pa ba dyan? May bakante pa yung malinis. Yan, dalawa kami tumitira sa isang tilapia. Hindi nadali. So ayan, nakadagdag tayo ng dalawang tilapia, pati isang dalag. Bali dalawang dalag, tsaka dalawang tilapia. Maya pag uwi ko sa bahay, pakita ko po sa inyo yung ilang huli natin. Ayan, hintay ko lang yung partner ko doon. Si Solo Hunter Ventura Sabino. Hintay ko lang po at gumawi sa dulo. Alas 12 na at nakakagutom na rin. Dami na yung napuntang spot. Candating, Manaul, Cambabalo, St. Luke's, tsaka po dito. Yan, lahat ng mga sapa-sapang dinadaan namin, hinihintuan na namin, baka sakali makadagdag pa. Yan, maraming maraming salamat po ulit sa mga solid supporters ko po at subscriber. Yan, sa mga manonood po. Thank you, thank you very much po sa inyo lahat. See you next vlog po ulit. Yan, pangalawang paano ko po ito. Kanina po, nagpaalam na ako eh. Nakahuli po tayo ng dalag. Sasama na natin sa video para medyo mahaba-haba naman yung video natin. Yan po, at hintay ko lang po yung kasama ko. At mamaya pag uwi sa bahay, pakikita ko po yung huli ko. Bye bye! Yan po yung ating huli. Saan saan tayo lupalop nakarating. Yun. Malaki naman po yung bulig yan. Laki naman. Tsaka dalawang tilapia, isang guraming maliit. Yan lang po yung huli natin ngayon. Sulit na rin kahit papaano, hindi naman tayo na zero. Yan. Ito yung unang huli ko. Hindi nakuha na yung gunshot. Ito rin ganun. Yan, nakakuha tayo isang gunshot, isang tilapia. Yan, thank you very much po sa lahat po ng tumatangkilik po ulit sa aking YouTube channel. <clears throat> Yan, thank you, thank you very much. At sana po ma-monetize na po tayo. At nag-apply na po ako kay YT. Yan, sa hintay ko na lang po kung ma-monetize tayo. Thank you, thank you very much po. Yan, God bless to all po. See you next vlog po muli. Bye-bye. Paalam.